Magandang tanghali ho sa inyong lahat. Mag-video lang ako dito ng ngayon lang ako nakapunta uli dito sa tuktok kaya video ako. Anyway, ito kasi magandang location dito doon sa ano ng overlooking. Kaya ilipat ko ang camera pa baliktad ano. Or ikot na lang ako. Para kita ko lagi. Alright, ayan. <clears throat> Ayun yung ay, mainit kasi kaya at malabo ng mata ko kaya pasensyaan nyo na. Hindi ko gaano makita. So ayun siguro yun. And yan. So anyway, doon sa side na yun, mahirap talaga. <laughs> Mahirap gumawa ng video na ano. Ayun. So baliktarin ko na lang ano, ang camera. At discuss tayo ng konti. Alright. Ito yung overlooking site ng ano, medyo tuktok dito. And sa ngayon dinidevelop na ito and wala pa akong gaanong information. Kaya lang, ano lang ako dun sa mga nababalitaan ko lang. Ito ay dinidevelop ng, ayoko muna sabihin yung developer ano, at makita natin na na nga. Ayan. So ginagawa na yun siya. And ikot tayo papunta doon. As usual, andito si Sola, makulit talaga sumama dito. Ayan, papunta doon sa taas. And maririnig nito siguro, marinig siguro dito sa video ang tunog ng bulldozer. Kumuha ako ngayon ng video dahil sa for the past few days medyo hindi gaano magandang nagiging dating ng ano dito, ng mga nangyayari at mukhang sa madaling sabi parang pinipuwersa na kami na ano na alisin at gustong sakupin yung nandun sa baba, doon sa may lugar namin na hindi naman na sakop nila kasi wala naman silang may pakita mga papeles, no? So parang sabihin natin land grabbing na yon, so to speak. Kaya ito, gawa na ako ng video para meron akong souvenir na nakuha na ko to ng konting details and para na rin doon sa information ng aking pwesto doon sa may baba doon. Ito doon yung nakukuha dito yung ano na yun, porta cabin, yung portable cabin na parang ano nung Ng gwardiya yata ay yung nakita dito. Sa may baba doon, doon na ang area na may mga tao na hindi naman yung kasama sa lugar na ito na dinidevelop. Pero gusto na talagang kunin. Ayoko na munang i-divulge yung mga naging usapan kasi una maganda yung usapan sana pero nagtagal eh now is hindi maganda. And yun na nga, nagbibigay na ng mga threat na bubuldosin na daw. And well, really, it's not that simple. Hindi naman kami ganun-ganun lang na basta lang papayag, ano. Kaya gusto ko lang tong kunan na as an, ano, ganun lang. Ganun lang. Parang meron akong video na baka hindi na makapag-video in later time kung sarado na to. Kaya makakuha na ako ng video ngayon. And gusto ko lang munang pakita din, no? Ito kasi yung side na, ayan, overlooking yan siya. So, talagang magandang pwesto na to. Kasi nasa tuktok siya eh. So, very favorable talaga sa mga developers, I should say. Ano. Pero wag naman sanang lahatin yung hindi naman sa kanila i-develop pa, no? Ayun. Ayun. Hindi ko alam ang ano, pero ang balita dito, meron din diyang waterfalls na tinabunan na nila. So sa madaling sabi, sinisira nila yung kalikasan dito. Ito nasa taas na to na part ng Antipolo and doon sa side na yun is Silangan San Mateo. Sinisira na nila yung mga ano para lang sa kanilang project. Which is, ito nga ang iniingatan ng DENR, pag ano ng mga puno, pagsira ng kalikasan, sa madaling sabi. Pero it's happening here, ano, it's happening. Kaya, well, ngayon pala, gusto ko nang kunin ng video na to at, yeah, para meron akong ebidensya ng mga, sabi na dati meron dito mga nagiging gulo na talaga. Kaya right now wala pa naman, pero kaya nga kami umakyat ngayon dahil sa parang nagtithreat ng ano nga, sabi kahapon magdadala ng bulldozer then gigibain na. So ngayon din ay parang gagawa na rin kami ng petition na huwag nilang gawin yun. Yeah. So, okay, puntahan ko dito. Ulitin ko. Ayoko na munang dumiretso dun sa taas, baka may guard na ano, at masita pa ako, hindi ako makapag-video. Ayan.
Eh, doon sa may side na yun, doon ko naririnig yung ano, yung galing yung tunog ng ano, ng bulldozer. Eh, ikot ko ngayon, punta ako doon sa baba para makita natin ang mga kalsada na ginawa na dito. Ang sabi noon, balita lang nila gagawin daw golf course. I'm not sure kung ano talagang project dito, but we really don't care kung ano. Pero ayan, mukhang may tumatawag sa ano. May gwardiya yata na nagtatawagan. Anyway, itago ko na lang para punta ako dun sa baba. Parang may conversation sa walkie-talkie. So, and ayun ang papunta sa amin. Doon sa may tumitilaok na manok. Ayan. And ito yung papunta doon sa baba. Sa baba. Dahil sa, ayan. So, kalsada na itong mga to. Malaking kalsada na ginagawa. Which is, yun na nga, sinira na yung ano doon, oh, yung sapa yan, pero tinabunan na. Kaysa lagyan ng ano. Anyway, tingnan ko muna, ano. At ito yung tubig na ano, papunta doon sa amin, nanggaling sa kanila, na lagi nang pinuputol dahil sa, let's just say, alam na this, no? And yun ang source ng tubig doon, papunta doon sa amin, papunta doon sa Silangan San Mateo yung iba, tapos yung iba papunta daw doon sa Pagray. Galing ito doon sa kanila and ang narinig ko ay tatabunan daw or lalagyan ng <clears throat> tangke ng tubig para babayaran na rin at doon mag-igib yung mga tao. So okay naman yung kung development, ano. Wala namang problema doon. Siyempre wala namang choice yung tao kung talagang ganun ang magiging kalakaran i-develop, no? As long as i-develop. Yun sana maganda, no? Kung develop. At kasama ang i-develop yung nasa baba. I mean, hindi isamang i-develop yung nasa baba. Na yung concern lang na para sa amin ay yung Ba, yung tubig, kung sa ini, pa rin yung supply ng tubig kahit na magbayad na doon sa parang sa Manila Water siguro. Basta huwag naman sirain, ano. So, yun. Tingnan ko kung ano, kasi may mga culvert din pa lang na nandito, malamang nilagyan ng culvert. Ayan, oh. I see. So, mukhang nilagyan naman ng ano. Kasi yung doon sa ibang dinadaanan namin, talagang binuldos yung ano, yung mga parts ng ano nung sapa. Tinabunan talaga siya, hindi nilagyan ng culvert. Pero ito, let's see kung nilagyan. Okay, tingnan natin. Ah, I see. Okay, nilagyan ng culvert. Good. Ayun na. Ah, alright. Ayun. So, good. This is good. Ay. At least tuloy ang daloy ng tubig. Yan. Okay. This is good. Punta dun sa kabila. Hirap i-enlarge. Madulas ang kamay ko dahil sa madumi dahil sa gumagawa ako sa bahay. Napunta nandito. Ayan. <clears throat> There you go. So, mas makikita natin ngayon, ano, lumiit na nang gusto yung ano ng tubig. Well, ano naman talaga dahil sa mainit na eh. Pero ang laki na ng binago kasi malakas pa ito dati ang agos ng tubig. Ay dahil sa ano nga, quarrying doon sa taas. Doon sa taas doon ang gagaling yung tunog nung ano, nung bulldozer. Ayan na yan, humina nang humina yung tubig dito. Kaya anyway, hindi ako makapag-judge, ano, makapagsabi kung anong concern ng ganun dahil sa hindi naman ako yung, wala pa naman akong gaanong idea, no? And I'm not in the proper authority para magsabi ng ganun. Sa akin lang ay gusto ko lang makita kung ano ang ikaw, ilahad ko kung ano nakikita ko, ano. And dahil sa apektado kami doon na yun nga, tinetrete na kami na bulldozerin daw ng ganon-ganon lang, eh syempre prepare na rin kami. Naghahanda din kami na hindi naman ganun kadali ang nag-invest din kami. Hindi dapat na basta na lang sirain. Eh, ito si Sola, maina ko lang, oh, nauuna na naman, Diyos ko. Ano ba yan? Nauuna pa.
Okay, parang diretso na nga ako. I wonder kung saan ako bababa nito mamaya. Pwede yata ako mag-shortcut para punta dun sa kabila. Lakarin ko na nga. Nauna na rin lang si Sola. So saan ang punta mo ngayon, Sola? Wala na yata ang shortcut talaga dito. Oh. I'm not sure. Diretso nga ako. Pasaway itong baby ko. Oh. Lagi nauna, layo na namin. Ano ba yan, Sola? <laughs> Saan tayo pupunta? Ha? Halika, sige. Andito na rin lang tayo. Okay. Dito yata ang shortcut papunta kina Maricel. Let me see. Anyway. Ano kaya, baba pa ba ako dito? Tingnan ko nga. Baba na nga ako dito. Shortcut nga ako pabalik. Papunta sa amin. Tingnan ko nga kung may madadaanan ako. Eh, itigil ko muna saglit. Kunan ko na lang muna yung mga bahay dito. Sasabihin nila wala daw tao dito. Kaya okay lang na ano yun nila, bulldoze. Eh ito dito, daming bahay dito. Tapos dun sa bahay namin, ganun din. Ano ang gagawin nila? Mukhang hindi yata maganda, no? So, patayin ko na lang muna para hindi na muna ako mag-video. In case pwede, i-on ko ulit mamaya.